Bali, dalawa ang matitikitan dito. Andiyan naman yung mga driver.
Sa kaliwa, no?
From uh, Scout Borromeo, kumaliwa dito sa Sergeant uh, Esguerra. Ang dami dito.
Malos dito sa Esguerra.
Tadtad ng uh, no parking sign dito. Diyan sila lahat nakatapat. Pulasa na. Dito lahat sila tumatambay. Dahil uh, may mga driver naman lahat. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, December four, twenty twenty-four at sa oras na ten ng umaga, nandito ngayon ang Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go dito sa may uh, Sergeant Esguerra at sakop ng Quezon City. Sa tapat ng building na ito, merong uh, tinitikitan. Malapit na tayo sa kanto ng uh, Timog. Bukod pala sa mga four-wheel drive, may mga ilang motor na matitikitan dito. Subaru.
Ticket na lang yan. Ha? Ticket na nga lang yan. Wala pa naman angkla eh.
Hindi na ito mahahatak dahil hindi pa naman naangklahan. Ito yung mahahatak.
Pababa nyo na lang yung handbrake. Saglit lang, saglit lang. Oy, saglit lang.
Pa-neutral na lang, sir. Naka-neutral na yan.
Ah, sir, good morning.
Magandang umaga.
<laughs> Itong sasakyan ng lawyer na tikitan ng illegal parking. Kaya hindi nahatak dahil hindi pa naangklahan. Pero hanggang ngayon hindi pa inaalis.
Hindi po namin control. It's not about the payment po, attorney. It's about the violation naman. Oo. That one, sumama na yung, I don't know, husband niyo po ba yon? Sumama na siya. Yung violation ticket, ganun din. Pero yung towing fee, kailangan isettle doon today. Yeah.
Okay, tara.
After natin ng uh, Sergeant Esguerra, nandito na tayo sa may uh, uh, eleven Jamboree. Kaya inahatak ito dahil sa kanto.
Ba't lubog na?
Naka-M C, dito na tayo sa ano, sa Kamuning, Kamuning.
Pa-double tap nyo na muna para makalusot yung mga sasakyan. Maluwag naman eh, yung intersection.
Nandito tayo sa kanto ng uh, eleven Jamboree sa kanitong uh, Kamuning at uh, kakanan ng team.
Pahintuin nyo yan! Naka-nutshell! Tumabi siya kamo! Pag di siya tumabi, ako hahabol sa kanya.
Sabay na kami, sir.
Wala bang driver?
Sidewalk, kaliwat kanan.
Saan yan? Saan?
Mahaba yung jeep, kaya lampasan ito sa sidewalk. Iwanan na natin ito. Sundan natin si Sir Gab.
Tumala Marikina. M M D A impounding.
Sabi ko sir, walang bayaran dito. Ang bayaran sa ano, ano po, compounding po.
Oo. Oh, Ah, sa kanya ba yan?
O sir.
Eh, saan ba siya galing? Ba't siya dyan pumarada? No parking naman talaga dito.
Okay naman yung may-ari, nakipagtulungan at uh, siya na mismo nagmamaneho para may isampa sa tow truck. Ang oras ngayon ay uh, ten forty-five ng umaga at uh, nandito na tayo sa kanto ng uh, Kamuning Road at ng uh, Tomas Morato.
One, two, three. Oo, inaalis nung guard. Sa kanya ba yan? Tanongin mo kung sa kanya yan. Pag sa kanya yan, hiramin yung lisensya.
Sinabi ko na sa inyo noon na dito sa may part ng uh, Morato, yung uh, sidewalk or bike lane nasa loob.
Guard! Guard! Mamaya mo na alisin. Mamaya mo alisin. Sa'yo ba yan? Sa'yo ba yan? Pera mo ng lisensya bago mo alisin. Alam mo naman ang protocol natin sa ganun, di ba? Tatamaan mo yung kotse. I-side stand mo na lang. Klarong-klaro na yan eh. Ha? Yun nga, pero ng lisensya. So, hindi sa'yo yan. So, hindi sa'yo. Hindi sa kanya. Either sasalbahin mo yan, lis- lisensya mo, o hahayaan mo na. Hayaan mo na. O, yun lang. Oh, wala, wala. Wenceslao. Walang driver.
Kunin niyo yan, Skog. Kunin niyo.
Nasa ano ah, nasa Shell yung ano sir.
Pataw na. Isa kay Wenceslao, isang motor. Aerox. Pakuha nyo. N MAX ba yan? O, patow nyo na rin. Pati yung Aerox na isa pag walang driver. O, sige, paalisin nyo na lang. Badong! Pa, ano mo na yan? Paangklaan mo na. Kanina pa yan eh.
Ito naman kaya hinahatak dahil ito ay bike lane. Kaya tingin-tingin din muna kayo kung uh, kayo magpa-park. Dahil ito ha, yung bike lane kung mapapansin nyo, hindi diretso. Umikot yan dito sa likod. O yan. O, diretso yan doon. O, ayun si Sir Gab oh.
Oxford, one five two. Kunin mo yung N MAX.
Namin lang sir, maluwag naman yung tulungan na lang namin.
O, tulungan nyo na. Nakalock ba to? Yung nakalock.
Tulong na muna.
Kanina pa po kami dito, wala po.
Eh, sir, wala naman po tumatawag sa amin.
Sino, hindi po namin, hindi po namin responsibilidad na alamin at tawagin kung sino ang may-ari niyan.
Nandun po kami kasi sa loob eh.
Kayo po bilang driver, you should know already. Kasi po, ayan po, nakalagay bike lane po yan, no. Kaya nga po walang pumaparada dyan.
Hindi naman po kasi namin alam kasi po nag, nagpapa-check up lang po kami dito sa ano.
Ay,
Ay, pwede,
May sakit po kasi yung anak ko.
ma'am,
sabi pwede ba pakikisuyo lang?
Wait lang po, wag naman po.
ma
Kasi kukunin po namin yung gamit.
Kukunin pa namin gamit.
kukunin daw yung gamit, Oxford, itabi nyo na lang.
Saan po namin kukunin yan?
Ay, ito po, sa impounding area po namin. Patabi nyo, may kukunin daw gamit. Patabi nyo, kukunin gamit. Ma'am, kahit naman hindi nyo po alam, indicated sa sahig.
Wala po kasi sa amin nakapagsabi kasi nga po nagpapa-check up kami kasi.
Hindi, yun nga po. Whether may magsabi o hindi, bago po kayo mag-park, nakita nyo naman, I'm pretty sure, yung marka ng sahig. Ayan po, bike lane, may arrow po.
Ano, inaatake ko ng nervous, anak.
Ipasama nyo na lang po yung anak nyo, or may gamit po bang,
Po kami gamit sa loob, nandun po yung
Kaso kasi,
or kung gusto nyo, kung may lisensya ka naman, pwede ka na sumama.
ang anak ko isa nasa ano, nasa trabaho po kasi siya po yung, oo, wala po mag
So wala pong magdadrive. Ay, hindi po. Wala lang po magiging problema dyan. Saka meron naman pong checklist yan. Saka may insurance naman po ang mga tow truck na.
Sa oras na eleven ten ng umaga, nandito tayo ngayon sa may uh, E. Rodriguez at sakop ng uh, Quezon City. Ito na yung uh, Christ the King.
Towed na po kasi yan.
May ka-meeting pa naman ho ako. May may
May uh,
Pasensya na, ha?
meron ho kasing inaantay akong ka-meeting.
hinahatak yata dito o natikitan lang.
Opo, I understand, but
Ah, ano ho yan?
Sama na lang po kayo.
Pag, pag sumama ako doon, makukuha ko ko. Eh, ba't hindi na lang, ano, dito na lang, dito na lang, dito ko na lang bayaran?
Opo. Bawal po yan.
Mahahatak na pala.
Ah, bawal ho ba yun?
Wala pong resibo dito.
Ano, parang ano lang, oo, yung bubusina, yung gano'n.
There's no such thing as five-minute rule. Ang binibigay lang, opo, kanina pa po kami, wangwang pa nga eh.
Doon kasi ako sa taas.
Nauna na nga po yung enforcer, nahuli ako dahil may kausap po ako sa Morato eh. Okay na kayo? Oh, sir, sama na po kayo para makaalis na, makabalik po kayo kagad. Okay, let's go, let's go. Gilmore, kaliwa. Montero, Montero, sinong tow truck pwede dito? Yung iba nga, pakimanage nyo yung traffic. Paki-assist nyo yung traffic.
Ay, yung tropa dyan sa harap, may nakatikit ba dito sa Montero na kulay itim?
Bago pa ito.
Sa inyo to, boss.
Tropa dyan sa unahan, may nakatikit ba sa inyo dito sa Montero na kulay itim?
Ay, wala naman pong, papasok ko lang po sana eh.
Peram na lang po ng ano, driver's license.
Yes po.
Ah.
Hindi ko po alam na, ano, may kinuha lang po ako dito sa project.
Bangketa po yan eh. Peram na lang driver's license.
Naiwan lang doon, matitikitan ulit.
Hindi, hindi. Wala, wala. Nandito na yung Delta. Papa, ano na lang, papatiket.
Kukuhanin lang po ako dito, sir eh. Kaya nga po, sir.
Oh, pero bawal pa rin saglit kasi bangketa.
Oo nga, sir, hindi ko po.
Saka Mabuhay Lane. Paalis nyo muna, ha? Paalisin nyo na. Boss, papasok na.
Ayan, ipapasok na sa loob. Okay, tara. From uh, Gilmore, nandito tayo sa First Street.
May permit ba?
Hi sir, good morning. Nandito tayo ngayon sa may uh, Valencia. Ah, ano ba ito, nireklamo?
Well, uh, merong request no galing sa lokal or sa barangay na to help them clear yun nga po yung mga illegal parking dito po sa mga kahabaan ng First Street, Valencia Street, uh, and other nearby areas dito po sa barangay nila. So, they have a ano, no, one-side parking ordinance which is good. Dahil naman natin maraming mga commercial district. However, yun nga po, medyo nagkakaroon na ng problema dahil meron pa rin po na ilan makukulit na pumaparada pa rin sa mga areas na hindi naman po dapat. So, we're here to help the ano, to help the barangay also.
Yung bang, uh, ayan yung food cart na yan, kasama po rin ba sa nireklamo?
Uh, well, meron silang permit sa Barangay Livelihood Program. However, sabi ko nga po, there should be a proper uh, vending site. Hindi naman po pwede sa parking or designated parking ng mga sasakyan. So, for now, pinagbigyan sila, pinagsabihan, pinaalis. So, I told them to clarify it with the barangay kung saan man po ang designated vending site nila.
Ano, salamat po.
Okay. Pag sa bangketa, bawal talaga yan.
Ito, konti lang naman nakalagay dito sa site kasi nga di ba yung maka...
Nasaan yung picture? Picture ng sasakyan na nahuli.
Ngayon,
Halika, tingnan natin muna yung picture para doon tayo mag-base. Doon tayo mag-base.
ayan naman yung picture eh.
Hmm.
Tapos tinatanong ko, pag andyan, okay lang.
Oh, ang layo pa ng konti.
Kumunti lang naman eh.
Saan konti, boss? Ikaw naman, oh. You,
O, ando pa naman, may madadaanan naman eh.
gusto mo, te-, gusto mo testing natin, balik natin.
Still nakataas naman eh.
Ikaw padaanin ko kung paano ka dadaan. Remember, remember, ang point ko, ang point ko pa rin, ito, ah, you listen.
Ang punto ko pa rin, ang punto ko pa rin,
Are you a resident here?
opo, dito kami nakatira, dyan mismo sa harap.
Okay. Ayan, oh.
Most of the time, most of the, kaya nga hindi namin maipasok dahil may nakaharang kanina.
Yan po yung nadatnan.
Boss, you listen to me first, ha? May, lic- may lisensya ka.
Meron po.
Okay, so dumaan po kayo ng proper training, examination sa L T O.
Opo.
So you should know that the sidewalk is for the pedestrian.
Oh, alam ko po yun. Kaya lang sandali lang naman.
Okay.
For the past ilang taon, wala naman naninita sa amin dito.
Meron, nag-operate na kami. Nag-operate na.
Ngayon lang.
Hindi, nag-operate.
Kasi dapat po, every time kayo, ang dami nakapark dyan, ang dami dito nakabalagbag, walang nanghuhuli.
Pare, nag-operate na kami last month and even two months ago. May complaint to.
O bakit wala dito?
Alam mo ba si alam ba saan ba galing ang complaint?
Saka,
Barangay. Sila po ang humingi ng assistance. Doon po may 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 ordinansa po sila ng one side.
tingnan mo yung nakapark dyan.
You want to see? Para makita nyo.
Pero nagpapabayad sila.
Ay, hindi po namin alam yung bayad. Basta meron pong ordinansa ng one side parking, yun po ang susundin natin. May traffic sign po. Makikita nyo dyan.
Itanong nyo rin kung saan sila nagbabayad dyan sa mga nakapark na yan. Para makita nyo.
Sir, wala po kami pakialam sa bayad.
Kasi ang hirap mag-park nga dito. Ang ang pakiusap naman namin, konting ano lang, konting konsiderasyon lang.
Alam nyo bakit may, alam nyo bakit mahirap mag-park? Alam nyo bakit mahirap mag-park? Kasi itong mga motor na to, dapat hindi po nga parada ng horizontal.
Nakatabi na. Hindi nga, dahil nga, horizontal na lahat eh.
Kaya nga, kaya nga kayo hindi makapasok kasi pinagsisiksikan nyo ang mga motor at kotse.
Hindi, may nakapark dito, saka may nakapark doon. Paano kami sa aakyat?
A- anong gagawin namin? Kami po mag-a-adjust for you.
Hindi nga, ngayon lang naman, kanina lang naman kami nakapark na gano'n dahil hindi kami makaakyat, dahil may nakapark dyan.
So, sino po huhulihin namin? Yung matagal na po nga parada.
Hindi, araw-araw kasi, pagdating ng gabi, nakapark na lahat dito. Kasi naka-ano na.
Okay, bo- the, bot- the bottom line, the bottom line here is, okay, whatever your explanation, sige, tatanggapin ko yan.
Ngayon, naaga sila, eh, madaling araw na kasi dumating yung sasakyan.
But the bottom line here is, you violated something, di ba?
I know that. Pero konsiderasyon na lang.
Okay, kung may violation, boss, konsiderasyon na nga hindi ka itotow eh. Natow ka, o edi wala kasing driver.
Nakatula nga andun na eh. At diyan, nasa labas, hindi naglantay.
Oh,
Boss, kala ko five minutes, di ba?
Baka, baka pipindutin lang.
wala. Boss, makinig muna kayo kasi kasi kaya kayo nagkakaroon ng misconception, you want to believe something that you think is right, which is wrong.
Okay, sige po, sige po, sige po. I know that, I know that, sir.
Oh, di ba? Kaya nga sinasabi ko, pag dumating yung enforcer, walang driver, walang driver.
Ito yung kuya ko.
Sino po kayo? Pwede ko ba kilala?
Ako po si Gabriel Go.
Ako po si Mister Cabral.
Opo.
Ako po yung may-ari nung L three. Na inaano kasi nila, nasa C R naman ako.
Opo.
Were, were, were you there during the time of the apprehension when the enforcer?
Ina-inaano nila, nasa, nasa C R nga ako eh.
Okay, so wala po kayo.
Oo.
Unattended.
Tapos pumunta ako dito kasi ikinabit na nila yung ano eh. Sabi ko baka pwede naman pakiusapan.
Tama po.
Kung naikabit naman yan, pwede naman nilang tanggalin.
Okay. Sir, can you, para isang paliwanag na lang po tayo kasi meron po kayong misunderstanding sa ating towing guidelines. Pag dumating po ang enforcer, there was, there's no driver at the time of apprehension, which is sabi nyo naman po, nasa C R po kayo, that already constitute unattended.
Oh, pero may, may waiting time naman yan na para ano.
Ganito. Wala po. Wala po sa batas. Mali po yun. Kung sino man po yung dating nagsasabing may limang minuto, eh mali po yun.
Kasi yung belt bag ko. Hindi, yung belt bag.
Wag na, baka na naman mamaya ma-stroke pa na naman ganyan nangyari nun eh.
Wala pong five minutes.
Kaya stroke lang yan eh. Tapos
Eh wala kayong,
Ganyan din nangyari,
ito na naman, inaharas
wala kayong
wag niyo nang
na naman eh.
konsiderasyon.
anuhin. Baka ma...
Same thing. Same thing, sir.
Meron, meron kayong ano eh. Kung meron kayong batas na gano'n, meron din naman kayo sigurong batas na may pwede nyo i-exempt muna. O sige, ganito, sige, bigyan namin kayo ng ano, ayusin nyo lang yung sasakyan.
This is, this is, this is not,
Hindi yung ganyan, pagka agad, huhulihin nyo agad eh.
Tama na, baka mamaya maano pa na naman.
Hindi, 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 wala, wala, wala. Kasi yung belt bag ko,
this is not, this is not the first time na nag-operate kami dito. Dapat alam nyo na po yan.
First time na, tagal na.
ang tagal na naman dito na ano eh, ganyan eh.
Taon na kami dito, apat na taon, wala pa dito nag-operate na
Biglaan kayo eh.
Wala lang po siguro kayo nung time na yon.
ganyan eh. Eh, lagi araw-araw may nakapark dito eh.
Wala, nandito kami.
Sabi ko sa'yo, dati nakapark yun noon, lahat.
Yan ang problema. Yan po kasi ang problema.
Hindi, wala ba? Hindi, tanong, wala kayong konsiderasyon na pwedeng pakiusapan na ano, na pwedeng ayusin muna yung sasakyan at saka bigyan nyo ng warning nyo.
Kaya, boss, kaya nga I'm trying to explain. Gusto nyo kasing ipilit yung consideration. Pinapaliwanag ko sa inyo para alam nyo.
Oh, alam ko yun, oo.
Hindi nyo, sir, mali po yung pagkakaalam nyo. That's why pinapaliwanag ko po sa inyo.
Yung belt bag ko nga.
Kaya nga pinapaliwanag ko po sa inyo. Pag, sir, ito muna. Pag dumating ang driver, eh, dumating ang enforcer, walang driver, unattended agad po yun dahil wala pong driver.
Sa harap ng bahay mo.
Sa inyo po ba to? Yung bangketa? Hindi naman po sa inyo.
May parking dito eh.
Hindi po, sir. Nakita niyo po yung picture?
Hindi, sandali. Minsan dito, may nanghuli rito.
Hmm.
Hindi daw pwedeng mag, mag-park ng nakaganon.
Correct.
Kasi nakaganito eh.
Inayos namin,
Hmm.
Ganyan lang kami.
nakaganon kami, maski masikip dyan, okay lang.
Tama po yan. Yan, tama yan.
Oo. Hindi naman kami, although sabi kasi, ano sabi nila na ito daw eh ano, ang tawag dito na, oh, eh wala naman,
Hindi, bayanihan lang din. Bayanihan. Sabi, hindi yan bayanihan na doon sa kabila yung bayanihan.
dahil ano doon.
Ang Mabuhay Lane.
Mabuhay Lane. Oh, nung nakaraan pinaayos
Tapos, nung
Dami ninyo
lang eh.
protest ng Mabuhay, hindi naman
ano eh.
Eh, nakaayos ba yung parking nyo ngayon?
Mabuhay Lane to, hindi na nilalagay yun.
Hindi.
Makaayos naman.
Hindi po. Ayan po yung litrato. We have a picture to back up the apprehension.
Okay, sige, pagpalagay yun na nga. Okay, sabi, hindi ko pwedeng sabihin ninyo doon sa may-ari. Sa susunod naman, ayusin ninyo yung ano niyo.
I hope you understand. Kung lahat na lang po ng oras, ganun ang gagawin natin, there's no point of ano, doing our job.
Minsan pa yung kumontest ko rito itong dyan sa side na yan eh.
Oh, eh di, Pwede nyo naman palang gawin yun eh.
Kasi nung nakaraan, nakaganon din kasi nga may nakaharang sa amin.
Anong hindi?
Kaya meanwhile, nakaganon lang nila.
Ma'am, hindi po namin,
Sinabi nila, pakiayos na lang para hindi na matikitan.
Oo.
Yun ang ginawa noon.
hindi po nakaayos yung parking nyo ngayong araw.
Hindi, noon nga, sinasabi nga, ganun nga.
Nakaganon nga eh, balagbag nga eh.
Oh, o di, eh di, ah, ito, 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 ito po ah.
Nakaganon nga.
So yun na pala, nabigyan na pala kayo ng warning eh.
Matagal na yon, ilang ano yun.
Yun
Oh, na-warning ka na
Kaya lang
na nga.
pala.
D P O S yun.
Same, kahit na D, sir, kahit na D P O, boss, kahit na D P O S, whoever it is, nabigyan na kayo ng warning, that's the point.
Kasi, ang, ang ano nila is bayanihan lane daw to. Mabuhay lane. Kaya nga, lahat nga kami dito nakaganito na eh.
O eh, pero yung L three nyo, hindi.
Every day, nakaganon yun. Yung problema nga, may nakapark doon, saka may nakapark dito.
Sino po yung nakapark na yon? Bakit kayo?
Wala na, umaga na eh. Nakayos na yun.
O eh, wala po tayong magagawa dyan.
Eh, kaya hindi pa na ano.
Oh, wala ba kayong magagawa dyan?
Hindi po namin sakop ang building.
Hindi, hindi, diretso na kita. Wala kayong magagawa dyan.
Saan po?
Ayan, hindi niyo na pwede paki-, hindi kayo pwede pag-usapan na ano.
Hindi po. Meron na po tayong protocol po niyan.
Okay, sige, salamat. O, ito na na. Wala tayong ano dito.
Kagabi, hindi kami makapasok.
Ganito po dapat ang parking. Yan, tulad ng Starex.
Oo nga, ganyan kami. Nakahilera kami dyan.
Eh di, coordinate nyo sa management ng building na bawal magpaparada kung sino-sino.
Kaso, ang nangyari, hindi kami makapasok kagabi.
O yun, same thing.
Galit nga yung iba na nauna.
We can do, we can only do so much. Uh, sakop po ng building po yan. Basta ang sa amin yung bangketa, yan po sa amin yan. Itong parking, kung looban po yan, nasa inyo po yan. Let's go, let's go. Uh, ano na tayo?
From uh, Broadway, kumaliwa sa may N. Domingo, at uh, kumanan dito sa, ano ito eh, dating Granada. Ito na siya. Ayan, ang name. Tapos, pumasok yung uh, team dito sa Castilla Street. Yun. Ito rin papunta ng ano, ng uh, Green Hills or labas ng EDSA. May one side parking dito. Yung mga sa kanan lang ang mga nirereklamo. Katulad niya na natikitan dahil nakaharang sa sidewalk. Baba tayo dito. Ay, ito. Yung mga nasa kanan ang uh, matitikitan at uh, posibleng mahatak. Ito mukhang matagal na dahil, ayun o, ang dami ng dahon. Naangklahan na pala eh. Ah, meron pa palang motor dito sa pagitan ng dalawang kotse. Ah, ingat, ingat! Bye-bye! Ito, hindi na mahatak dahil andito na may-ari. Saka hindi pa naangklahan. Itong isa, nakaangat na.
Okay, tara na. Maiksi lang pala itong Castilla. So balik tayo dito sa may Granada. Ang oras ngayon ay twelve thirty ng hapon. Nandito ngayon ang team sa may uh, Boni Serrano. Ito yung uh, part ng uh, Quezon City. Ito yung part ng uh, San Juan. At uh, mayroong uh, hinahatak dito. Ang uh, labas nito, EDSA. Malapit na dyan yung uh, Camp Crame. Ilang beses na napasadaan itong uh, Boni Serrano dahil kasama ito sa Mabuhay Lane.
Op! Okay na, op! Subdivision.
At uh, maraming natitikitan dito at uh, nahahatak hanggang doon sa may tapat ng uh, ayan, ng uh, ano bang tawag dito?
Hindi, yung pa nga ako dito.
After ng uh, Boni Serrano, bumalik at uh, kumanan dito sa Benitez at uh, ito may hinahatak na. Ito yung nahatak sa Boni Serrano. Ang oras ngayon ay uh, twelve fifty ng hapon. Uh, after ng uh, Benitez, nandito ngayon ang team sa may Pituason. At ang uh, labas nito sa EDSA. Ang oras ngayon ay uh, one oh five ng hapon. At uh, nandito tayo ngayon sa may uh, fifteenth Avenue. At sako pa rin ng Quezon City.
Takbo na!
Takbo na lang!
Kami naman kayo best friend eh. Hi, vlog! Vlog ba yan?
Oh, sige. Hi, vlog ka. Hi! <laughs> Oh, sige. Lalapitan pa kita. Oh, yun.
Sir, ang ganda ng ano mo, sir ah.
Hi! Oh.
Hello po.
Nandito naman yung may-ari ng uh, kotse na naabutan natin dito. Kaya natikita na lang. Ayun na, pinasok na doon sa loob. So, bye-bye lang natin itong uh, fifteenth Avenue. Dumating na yung may-ari. Yun nga lang, hinahatak na. So, sa oras na one twenty ng hapon, uh, back to base na tayo. At aabangan yung uh, second operation natin mamaya, mamaya hapon.